Sir, hingi lang kami ng update doon sa nangyaring uh, mag-asawa na namatay at uh, biglang naulila nila yung uh, anim nilang mga anak na nine years old at two years old hanggang two years old po, two to nine years old. Uh, ano ho ang uh, latest ho dito? Ano ho ba talaga nangyari? Meron na ho ba kayong report mula sa ating embahada doon, Usec?
Well, ang ang pinakamalapit na repo, or embahada or konsulado sa Chicago, no?
Opo.
Natanggap na natin yung report na nila January ten, January ten pa kayo sa Chicago, naggabi pa doon, no?
Opo.
Ang sabi nila, sine-check nila yung statistics. Wala walang record kasi yung sa database namin yung couple, no? Kasi maaring mga U S citizens to.
Oo.
Na mga pinanganak sa Michigan.
Oo, oo.
Uh, ngayon, may GoFundMe page na sinet up. Kaya ang ginagawa natin ngayon, eh, yung ating, mer meron tayong honorary consul sa Michigan, isang Pilipino doon, si Attorney Evangelista.
Hmm.
Oo.
Uh, ang instruction sa kanya, i-reach out sa pamilya at uh, sabihin na handa kami magbigay ng assistance at saka kunin yung updates on case.
Oo.
So wala pa tayong updates on the suspect's case, no? Uh, tsaka check din namin yung guardianship kung paano na yung anim na na bata, no?
Oo. Oo.
Kung uh, kasi may mga kamag-anak naman yun sa uh, U S.
Amerika.
So so yun yun eh, eh, we will update you kasi uh, uh, nag-react yung ating konsulado, so may instruction sa consul, honorary consul doon representing us sa uh, Michigan.
Tama, tama. Oo. So, what you're saying, uh, Usec De Vega, tinignan ninyo sa database ninyo, walang mga Filipino passports ito mga ito.
So we'll update you.
Eh, kung wala po silang Filipino passports, baka naturalized na o doon na nga pinanganak.
Baka naturalize na. U S.
Tama ho kayo, ang mga parents nito ay mga U S citizen.
Amerikano.
Maaring mga, obviously Filipino descent sila, uh, pero ang sabi ng konsulado, yung obituaries, yung nakalagay doon sa obituaries uh, para sa kanila, parang tiga Michigan daw.
Oho.
So parang baka doon mismo pinanganak tong si Ryan at si Jennifer Ambrosio.
Ah, okay.
Ganun pa man, uh, titignan natin para matiyak kung kung eh, meron silang appropriate assistance kay Amer- kahit na American citizen na. Uh, obviously, hindi tayo pwede magbigay ng pondo para sa American citizen, pero para matiyak, lalo na yung anim na bata.
Siyempre, siyempre. Opo. Opo.
Oo.
Oo, oo, tama.
Mahusay naman yung social service ng U S, so para lang uh, hindi ma naulila na, eh huwag silang malagay sa you know, sa welfare home lang lang.
Oo. Tama.
Dapat may pamilya sila, no?
Opo.
Eh, meron yan sigurong kamag-anak doon dahil alam natin mga Pilipino sa abroad, meron yung mga kapatid, gano'n.
Opo. Oo. Oo.
So we'll check, no?
Oo. Ay, kaya ho kami napatawag sa D F A kasi eh, hindi ho namin alam kung ito ba'y mga Filipino citizen pa. Para kung Filipino citizen nga, eh, ma mahingi po ng tulong sa ating pamahalaan.
Tama.
Pero sa, just uh, as what you have said, eh, walang sila sa database natin. So maaring ito ay mga American citizen na, pero ganun pa man, eh, of Filipino uh, heritage ito o origin sila uh, itong mga tao na ito.
May tulong.
Pero ang kawawa kasi, Usec, yung mga bata eh, two years old to nine years old, nine years old na pinakamatanda.
Mga bata.
Diyos ko po.
Opo. At saka isa pa, kahit na pinanganak sa U S yan, kung yung mga magulang ng dalawa, yung dalawang namatay, no?
Mm.
Kung, kung yung mga magulang nila were always Filipino, meron silang legal uh, right to Filipino citizenship din eh, kahit na ba pinanganak sa U S.
Ah.
So, eh, titiyak namin lahat yan.
So, oo.
Pero yung anim na bata, yung main concern natin ngayon kasi
Yeah.
So, kung, pero mat matanong lang kita, sir, with this uh, situation, uh, patay na ho yung both parents, paano mangyayari sa mga bata?
eh, naulili.
Will this be, siyempre automatic, doon pinanganak ito, mga U S citizen, eh, ang problema, baka walang mga kamag-anak. Eh, sabihin lang natin, uh, for, for the sake of argument, kung walang kamag-anak, ito ay kukunin ng social services ng Amerika at may lalagay ito sa mga bahay ampunan doon. May karapatan ho ba tayo kung ang mga lolo-lola nito sabihin nila, eh, hindi, sa amin na lang ito, uh, dalhin yan. Pwede po ba yon?
Maaari kung sa Philippines, ire-request natin sa U S A kung pwedeng eh, eh, maghahanap din yung mga eh, social service kung next, next kin o kung may mga kamag, sino yung mga next of kin ng ano ng namatay na dalawa.
Opo.
Ngayon, kung meron silang mga parents dito,
Mm.
Oho.
maaaring i-desisyon na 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 kunin yung mga bata. Pero alam nyo, ang sasabihin ng U S A, nasa mas maganda na silang kalagayan habang nasa U
Hmm.
Doon.
S A.
Oh, mm, mm.
Hmm.
So, so pero kailangan, ang gusto natin, sa bahay, hindi lang sa foster home, no?
Sa bahay ampunan o foster home, o tama.
Hindi lang, kung sana, kung sana meron silang kamag-anak. So, mabe-verify natin yun based on the investigation ng ating uh, konsulado. So, kung, uh, I'm sure meron niyang kamag-anak.
Alright.
Kasi, eh, kaya yung itong dalawang namatay, may mga kapatid yan doon. May mga kapatid na lalaki o babae yung mag-asawa.
Sigurado. Opo, opo. Oho. Oho.
So, pwedeng doon sila, no?
Oo.
So, we'll, we'll verify with you. And,
Ayan.
no?
Pero as pero you will continue to check uh, and uh, and uh, monitor the situation, uh, Usec.
So, yes. Uh, yes, hinihintay namin yung next report ng konsulado.